Good morning mga idol. Yan, panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. Bagong lahat, uh, pasalamat tayo kay God, uh, binigyan tayo ng panibagong araw at panibagong bukas na binigay niya, niya sa atin. Kaya yan, at magandang panahon na sobrang kalma mga idol. At yan, kasama pa rin natin si Papa. At binalikan na namin yung nakahuli, nahuli namin nakaraan mga idol. Kaya yan, binalikan namin. At sana uh, meron pa. Kaya mga idol, sa sobrang kalma mga idol. Yan, maraming bangka naglaot. Dito may naglaot din. Diyan, diyan, at dito pa mga idol, sa tabi ng Kanipo. At ang yan ang target namin mga idol, uh, red grouper or red cod. At sana uh, makarami tayo at makajackpot. Kaya yan mga idol, update na lang pag nakapangawil na kami or nakahuli. Kaya yan mga idol. Unang huli mga idol. Unang pundo, unang huli.
Ayan, huli mga idol.
Oops. Parang dinagit mga idol.
Isda yan kayo mga idol.
Gapas. Gapas. Oh! La! Gapas yun.
Lapo mga idol.
Kato ba indiksyon na sa buwan? Na to. Pas gapas yun. Klaro kay skaon. Sun gisundan.
Suno kayo to.
Lubong mo sa kaon eh. Ibres pa? Lamon. Bak. Ha? Lamon. Lamon jud palayo sa kuan, taga.
Lamo lagi.
Ah.
Hmm. Kano ba? Dugo mo yun oh.
Da. Lamon.
Yun, lamon mga to.
Uh. Lamon dito ang taga nasa kuan.
Mga idol.
Pangalawang huli.
Pangalawang huli mga idol.
Yun. Uy, malaban. Ito yung huli. Ito yung huli namin. Yung huli ko mga idol.
Gapas mo ito. Gapas-gapas yun. Yan, mga idol. Gapas, laki. Laking lapo mga idol. Yan o.
Gapas, gapon.
Mga idol.
Okay.
Lapo na naman mga idol.
Lapo na naman. Kami nakalis mga idol. Yan. Isang pundo, dalawa. Kumpres ba din na?
Kunti.
Allah. Ay, di siguro pa kumpres. Ha? Yan na.
Pero piraso na mga idol. Puro mapupula mga idol. Yan, mamahalin.
Ito may nakariba din na kamay idol. Kawil. Yan.
Yan o.
Dalawa na.
Isang punduhan mga idol. Dalawang piraso na kagad.
Uy, grabe.
Sana madagdagan pa.
Na, grabe, nagtalon-talon mga idol.
Tag tag-anggay ko do.
Na. Na.
Na gidumbol niya.
Yun, yan lang ba, huwag kang maglikot.
Yun.
Naikuan pa sa kamo. Naikuan niyang kuan. Ilong.
Laksi.
Na.
Nilaksi na dyan eh.
Ano na. Tinanggal mga idol.
Di matanggal. Laksi naman eh.
Laksi na.
Ano naman eh, laksi.
<laughs> Lagyan ng tingga mga idol para magpa ano
Tama, pa sa ilalim.
ilalim. Kailangan ng mga ganyang ano mga idol alagaan kasi mahal.
Yun. Arya na naman tayo.
Yan mga idol, dalawang piraso na mga idol.
Idol, huli na naman.
Yay!
Pangatlong huli. Ano kaya to mga idol?
Mga idol, pangatlong huli mga idol.
Iswag kami pa. Aba, iswag kami ito. Lapo na na.
Na kutot.
Nakutot na naman mga idol.
Yan mga idol. Oh.
Lapo na naman. <laughs> Woo!
Ito na naman mga idol. Tatlong huli na mga idol.
Un Unang pundo pa lang mga idol. Tatlo agad. Nahuli.
Pakonwis kumrisa. Ba? Yan na na. Ano na kung buhi siya.
Uy ka po.
Hmm?
Uy ka po.
Yun no. Yan si Anton. Yun. Tatlo agad mga idol. Oops. Yun no. Hindi na kailangan ng compress dahil buhay yung tatlo. Yun no.
Yan o. Tatlong piraso na mga idol.
Tatlong piraso na. Unang pundo. Tatlo agad.
Yan o. Tatlong piraso na mga idol.
Yan.
Mm.
Yan yung indiction ah.
Yan o.
Yun, mga idol. Pang-apat na huli.
Yan mga idol.
Tingnan natin kung ano tong isda mga idol.
Apat na huli mga idol.
Na. Ko, kuan. Kutot. Ay tingon. Na bugok. Kanuping. Kilaki.
Ang kanuping mga idol. Yan o.
Kanuping.
Eh.
Ito yung kalamin mga idol. Hindi kami nakadala ng kaldero, kaya ito na lang mga idol. Yan, area si idol. Anton. Ay naman mga idol.
Size gili ay uy.
Yun. Size. Ah, maulan-ulan na mga idol.
Good size pa na.
Kaya dito na tayo sa dito mga idol. Silong tayo. Yan. Ulan na mga idol. Ano? Iso na. Yan. Apat na yung huli mga idol. Yun o. Good, good size ba? Tropical?
Patrikan.
Tropical, alanganin mga idol. Sayang. Yan, panibagong kalaman tayo. Arya. Muna sa papa ng pang-ulam. Yan. Tingnan natin kung anong huli. Ha? Lanuan? Okay, lanuan mga idol.
Tuan.
Lanuan.
Paluma.
Ah. Yung fish finder mga idol. Puno. Ah. Yan si Idol Anton Mix Vlog. Ngawil. Basang-basa na sa, sa ulan mga idol. Ginaw mga idol, kaya yan. Yan mga idol, nakahuli na naman si Papa. Otdan siguro. Yun, otdan. Pangantad.
Hmm, lampas.
Isa ay pangantad. Hmm, kidagit mga idol. Hindi naman. Ot ka ba? Bilason? Oh, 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 oh. Naglaban mga idol, naglaban. Laban. O kayang isda yan mga idol. Hintayin natin yan.
Wala.
Yan, nabasang sisiw si Idol Anton Mix Vlog.
Dahan.
Ano, dalawang kawil.
Tuyok manggod.
Yan na, yan na. Kamuhoy! Ta, kamuhoy mga idol! Oh, oh kamuhoy! Cake! <laughs> Eh.
Yan, kanin ni mau nang baga ah.
Kani. Impas ni. Mga idol, kamuhoy. Oh, pulang na pula.
Kita ko. Wah, kita mo kita. Bay pakita ko. Ay mga idol, kamuhoy mga idol.
Yang pulang kamuhoy. Yun yung mamahal mga idol. Okay. Grabe yung kamay idol, yung fish finder. Puno. Yan o, kawan. Kawan mga idol.
Baon lang siya ay sige.
Yun, idol. Huli naman mga idol. Yan.
Puno na ba?
Tangtangban. Hindi kaya.
Di kay sa kwan, sa untak-untak ba idol?
Kaya.
Muhi ba?
Hmm.
Eh, ila, ila. Ilang piraso ba?
Isa lang, dalawa. Isang utdan.
Yun isa. Ay, yung isa may idol, dan. Yan. Yee, kamuhoy. Ah. Yee. Yee. Grabe na laki ng kamuhoy, mga idol. Ah. Buhi mo ka na. Testing. Yun. Ano ko? Kahuli na naman.
Ano kayang isda yan?
Tigi. Yun, tigi-tigi.
Tigi mga idol.
Talamon. Ito. Ito yung huli ni Papa. Ayan o. Isang kamuhoy. Yun. Ito. Tsaka, yan mga idol. Doon sa unahan. Meron dalawang lanuan. Yan, huli na naman. Yung kanina nahuli niya ay tigi-tigi.
Tigi-tigi.
At ngayon ay hindi pa nakita. Kaya hintayin natin. Fish daw. Okay.
Yun.
Indangan.
Dangan. Dangan mga idol.
Indangan.
Ang makasarap makatinik.
Dapat sa kamay idol. Mga danggit. Mga samaran. Yun. Yun oh.
Yun. Yan mga idol. Dalawa na sila.
Ito yung pamain.
Dalawa na silang patay.
Ito yung pamain.
Huli na naman mga idol.
Ay, ay, daw putol. Ay, kaputol.
Okay.
Si ano?
Lagot.
Parang lapo daw mga idol. Pero yung gamit na nylon maliit lang.
forty number.
forty na yung number mga idol. Sana hindi maputol. Dahil maliit lang. Alak ka. Uy. Malapit na.
Ano kang isda yan mga idol? Ayun, grabe.
Gigi gigi gigi.
Lakas ng takbo mga idol.
Alalay lang pa, ala, alalay lang pa. Gigi takko. Gigi takko.
Eh, kalaki mga idol.
Eh, takko.
Kalaking indangan mga idol. Mga isang kilo na, sobra.
Sobra.
Sobra isang kilo pa na.
Hmm.
Ah. Oh,
Agay, yung paa, yung paa. Delikado yan.
grabe, ang laki mga idol. Sarap to, ano yun mga idol? Yung ihawin. Indangan.
Kakalisod.
Di ma, di mahawakan mga idol. Uy. Yung kamay.
Madulas kasi mga idol yung ano niya, katawan. Parang danggit yung makatinik mga idol. Kaya ingat sa pagtanggal, sa paghawak.
Okay. Yun no. Yan na, nahawakan na mga idol.
Oops. Yun, laki mga idol.
Okay.
Na.
Okay.
Yan mga idol, master mga will.
Yan yung ano, kawil oh.
Baluktot.
Baluktot mga idol.
Balik mga idol ang kawil. Sobrang laki. Hindi babae mga idol. Laki.
Palitan, palitan.
Wait, ang kawil. Yan na mga idol. Yan. Malaki pa to mga idol. Yan, palitan na ng bagong kawil.
Idol, dalawang piraso na. Pakain. Yung
Mga idol, huli mga idol. Huli na naman.
idol, huli mga idol.
Ah! Lanuan.
Lanuan.
Grabe si ba dito mga idol.
Tuloy-tuloy yung sibad mga idol. Isang punduhan lang.
Yun, grabe. Yan ah.
Ano? Yung pamain. Yung pamain.
Papa mga idol.
Idol. Ano kaya itong isda mga idol?
Ih, to.
Eh. Malaban.
Oh, tunog-tunog.
Ah. Yun. Kumukuy.
Kamuhoy. Tah.
Kumukuy pala mga idol. Mahulog yun pa. Sa ilalim na lang. Doon. Ah, ito.
Asa?
Dira. Diyan. Huli naman mga idol. Uh. Bisibad mga idol. Grabe sibad.
Huli na naman.
Grabe sapat nito mga idol. Hindi pa kami nakalipat mga idol.
Yun, tiger.
Ah. Red Tiger. Ay, mahuli namin mga idol. Diretso ka ba? Okay, pwede na dyan. Mga idol, huli naman.
Huli na mga idol.
Ah, huli naman.
Lapo, lapo.
Ah, lapo na mga idol. Ay, baka kuha naman yan. Sa kaning baskapas.
Kamuhoy.
Baka baskapas na yan. Kanin. Baskapas man yan. Ah, baskapas pa?
Uh.
Ha?
Gapas.
Baskapas to mga idol.
Yun.
Ayun, lapo mga idol.
Uh, lapo uy. Lapo pala mga idol. <laughs> Yan oh.
Yan o.
Kay. Indiction. Indiction mga idol.
Okay.
Yun.
Yun o.
Ah. Diba? Ang buhay.
Hmm. Ay, taga
Na, di na kailangan ng pala ng kamay idol, ng bato.
buhay. Yan naman mga idol.
Grabe, sibad mga idol. Kabilaan talaga mga idol, yung sibad. Ulit pa.
Okay lang daw mga idol. Ayun.
Okay.
Pa, pag ginay ba? Diba? Yun.
Ayun, hantad mga idol.
Yung hantad mga idol, kinain yung hantad.
Ayun. Dali ka.
Hantad yung mga idol. Kinain na yung hantad. Ah, mga idol.
Muna nagkain mga idol.
Mga idol, tingnan natin mga idol. Ah, wala pa mga idol. Lalim pa mga idol. Lalim pa.
Ito, grabe tunog-tunog mga idol. Laki ba? Ito mga idol. Eh, ano kaya yan mga idol? Baka luba na yan.
Siguro yan. Siguro. Yan ang siguro ang luba. Tingnan natin mga idol, tingnan natin. Tingnan mga idol, kita na mga idol. Kita na.
Idol.
Kita na.
Ah, ah ano kaya isda yan mga idol? Yan mga idol. Oh. Ah, kalak kalaking tiger mga idol. Woo! Kalakuluba.
Sige. Wah.
Kalaking tiger. Uh, ah.
Tiger pala mga idol. Ah, laki.
Okay, pala mga idol.
Laki. Laki.
No. Ah.
Ah.
Mga ilang kilo yan pa?
Sobra tres siguro. Tres, tatlong kilo.
Ah, mga tatlong kilo daw mga idol. Dah. Laki.
Uh, laki mga idol.
Ah, tiger.
Notang. Eh. Gaan mga idol.
Ah. Yun, no.
Yan. Lapon.
Woo! Dahil mga idol.
Grabe mga idol.
Grabing kain sa ispat na ito mga idol. Walang tigil. Grabing ganda ng ispat mga idol.
Sarap pa po.
Yun!
Laki. Kamuhoy.
Kamuhoy na naman mga idol. Puro pula mga idol.
Kamuhoy. Ano?
Mas sarap yan ano.
Yan o, daming kamay idol.
Uh, sabawan.
Daming pang-ulam. Yan, pang-ulam.
Yun. Ano?
At ito yung huli mga idol. Yan. Tsaka ito mga idol.
Hmm.
Yun.
Puno yung balde mga idol.
Yung, yung balde. Ano?
Yan oh.
Tapos yung huli natin.
Na, uy, kinagat na mga idol. <laughs> Hindi makuha. Yan. Yun. Bilangin natin yung lapo mga idol. Yan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos, pang-anim mga idol. Yun. Hilain din niya mga idol dahil mag-uwi na kami.
No.
Yan, puno na puno. Puno. Ah. Yan, ito yung malaking tiger. Laki mga idol. Tatlong kilo. Higit tatlong kilo. Yan, yung mga huli natin. Compress yung hilain. Dahil malayo pa yung ano mga idol. Dahil papunta doon sa Kanipo. Ayan, may mga huli pang lanuan, tatlong piraso. Okay, may pangpain na bukas.
Sobrang gamit mga idol. Ayan o, puno-puno talaga mga idol.
Yan. Yan. Puno mga idol, oh.
Ah, may lain pa pala mga idol. Ayun, isang lapo mga idol.
Tara dito mga idol. Tara dito. Tapos hilain pa yung compress. Yun oh. Kaya pa? <laughs> Bigat.
Ayun o, puno.
Bigat yan. Ah.
Thank you sa blessing ngayong araw.
Tara mga idol. Hila na tayo ng compress. Tapos hila din yung pondo. Kaya yan. Hinila na yung compress.
Ay, malapit na.
Malapit na daw. Ah, sariwang sariwa pa mga idol. Oh. Buhay na buhay pa yung iba. Yung compress. Yun oh. Tingnan natin yung, yan yung pang-anim na huli. Kung sakaling buhay, hindi anim. Kung patay, hindi lima lang. Ang lamahan ng kahon ay why so sure.
Mga idol oh.
Buhay na buhay mga idol. Pang-anim, pula-pula yung aquarium natin. Yun oh. Pulang-pula. Kaya yan, pondo mga idol. Hilain na na yung pondo. Kaya mga idol, hinila din yung pondo dahil mag na yan. Tapos grabe si Anton Mix Vlog, yung tasbukton mga idol. Eh, sobrang hindi na pa mga idol. Hindi na nakabili ng tasbukton. Kaya yan. Huli huli. Oh! Kwarta mga idol. Yan o, pulang-pula. Salamat sa biyaya. Yan. Kuha natin yung mga gamit mga idol para walang sagabal. Ayan mga idol, update na lang mga idol pag doon na tayo sa isla. Ibinta pa mga idol at kuha natin yung ilang kita sa pangalawang araw natin na kasama si Idol Anton Mix Vlog.
Dito na kami sa bahay namin. Yan.
Ayan mga idol, dito na kami. Yan, yan yung kita namin.
Yan yung kita mga idol. Yun, S S one point one times six hundred. Ayan mga idol, six hundred. Tapos yan, five five. Anim piraso yung buhay na buhay mga idol.
Ayan, kumita ng two thousand eight hundred eighty mga idol. Ayan.
Yan, tapos yung patay mga idol. Yung ito, yung patay. Yung red card
one thousand one thousand one hundred
one thousand one hundred fifty-six.
six.
Ang total ay yan, may porsyento pa tayo mga idol. Yan, may porsyento, six hundred.
Yun.
Bali anim. Yan, kumita po tayo ng four thousand six hundred thirty-eight plus itong mga mga idol, mga patay. Yan, yung utdan. Tapos ano to, yung kibi, tiger, tapos ulpot. Yan. Yan yung kita mga idol. Kaya
Basta may tiyaga ka lang talaga mga idol, may makapira mga idol, may pambili ng bigas na mga idol.
yun.
Ayan. Maraming salamat sa inyo mga idol sa walang sawa niyo panguro agin.
Yan, maraming salamat po sa inyo lahat, sa inyo, sa inyo mga idol, sa inyong walang sawang suporta at walang sawang panonood na aking mga video. Kaya yan mga idol, God bless sa inyo mga idol. Ingat kayo palagi.